Panibagong sakit sa bulsa ang hanggang limang pisong taas presyo sa tinapay. Tataas pa raw yan kasabay ng planong price hike sa cake at leche flan. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Mapaalmusal o merienda, paborito ng mga Pinoy ang tinapay. Pero ang patok na pagkain yan, tumaas na ang presyo. Sa bakery na ito sa Mandaluyong City, hanggang limang piso ang minahal ng kada piraso ng buns, hanggang dalawang piso sa iba pang klase. Ayon sa nagtitinda, ang price hike ay dulot ng mahal na puhunan sa harina, asukal at itlog na pangunahing sangkap ng tinapay.
Sa iba na lang po kami bumabawi sa mga ibang ano po, sa mga ibang tinapay. Tumataas ka po ang ingredients kaya kailangan din po namin tumaas.
Nagbabadya pang masundan yan dahil sa mahal na gasto sa produksyon ng mga panadero.
Kasama pa nito sa kanyang operation ang kanyang mga panadero sa pagkain, ilaw, tubig. Bakit? Practices ito, industry practice to ng maliit na bakery na may apat o limang empleyado na pinakakain niya ang kanyang mga empleyado. Mahal ang bigas, mahal ang ilaw, mahal ang tubig. Apektado kami at in general, rental cost. Yung premium cost ng insurance namin, yung utilities namin na ginagamit, medyo may kabigatan yan. Na pag pinagsama-sama mo, maliit man o malaking bakery, apektado.
Ang ilang bakery, plano pang magtaas ng presyo ng tinda rin nilang cake simula sa Disyembre. twenty-five pesos ang target nilang price hike depende sa laki. Pagdating naman sa leche flan at braso de Mercedes na patok tuwing Pasko, hanggang sampung piso ang tinitinang taas presyo. Pakiusap naman ang ilang nagtitinda, sana maintindihan ang taas presyo.
Baka isipin nyo na namantala kami. Hindi po yun kami namamantala kasi ah, kung hindi naman magtaas ang mga supplier namin, hindi rin kami magtataas.
Wala namang magagawa ang Department of Trade and Industry kung may plano pang magtaas presyo ang ilang bakery, lalo't di naman ito sakop ng suggested retail price ng ahensya. Tanging presyo lang ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal ang hawak nila kung saan kailangan muna ipa-aproba ang kahit anong ipatutupad na dagdag singil. Naglalaro sa ngayon sa higit forty pesos ang Pinoy Tasty habang twenty-five pesos ang Pinoy Pandesal. Humihiling na mga manufacturer ng kakarampot umanong taas presyo. Wala pa namang sagot ang D T I na nauna nang nakiusap sa kanila na ipako muna ang presyo hanggang katapusan ng twenty twenty-three. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.